Saan ka
Ha?
nag-park?
Doon.
Saan doon? Hindi ko makita.
Ah, doon sa dulo.
Saan dulo?
Ay, sa dulo na sa puting sasakyan na yan.
Saan doon?
Basta yan, nasa likod yung pangalawang sasakyan, nandiyan ako nagpark.
Bakit dulo? Ang layo.
Ah, hindi malayo, malapit lang yan. Office na uli.
Sige na, sige na. Akin na yung susi ko.
Nahiya ka ba? Yan. Ingat.
Sige na.
<laughs> Ayos, nakadalawang kiss tayo kay Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan uli kayo ngayong araw na to. Yan. Ha, uwi tayo palabas. Ah, uwi tayo, lakad tayo pa uwi. Yun pala, nakahalik lang ako ng dalawang beses kay Mahal na Reyna, eh. Nabulol na ako, mga kainags, ano? <laughs> Ang bihira naman, no? Ha, sarap maglakad-lakad, grabe. Tsaka hindi malamig ang panahon ngayon, mga kainags, ano? Warm, warm no warm. At ang mga snow ay tunaw na. Natutunaw na. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Parang kailan lang nung dumaan tayo dito, no? Wow. Ngayon, no, tunaw na yung mga snow. Dito tayo dumaan nung nakaraan eh. Ah, nilinis ng ano to, ng City of Edmonton. Binuldozer. Tapos dito, inano yung ano. Mga, ayan, ano, mga snow, no? Putik na. Yan. Oop, nilalakaran natin. Nako, Panginoon. Yan. Ayos. Alright. Ha, yan, safe na tayo rito. Yan, tapos kanina, meron ako nakitang nagbo-bulldozer dito. Maliit lang na bulldozer, mga kainags, ano. Hinano niya, pinaplantsa niya yan. Yung mga snow pinupunta roon. Yan, tapos yun, tren yan, mga kainags, sa tren. Yan, dati nung bago pa lang ako rito, sabi ko, ba't kaya may ganito? Hindi ko alam. Tapos nalaman ko na lang, na-release pala ng tren yan nung merong dumadaan. Yan, tren yan eh. Tapos yun, yung building na yon, parang kailan lang yun, ano? Pinapanood lang natin habang ginagawa. Ngayon nakatayo na siya. Yan. Naalala ko to, para akong yung sa Lagusnilad. Alam niyo yung Lagusnilad? Sa may Maynila, no? Sa Manila. Papunta ka ng Kalaw, may dadaanan ka doon underground, parang ganyan eh, no? Lagusnilad, yan. Nag-aaral ako sa Adamson dati. Way back in 1990s yun. City Hall. Bilis. Bilis yun, overspeeding. So, City Hall, dadaan ka ng City Hall, di ba? Tapos may dadaan kay underground.
Papunta na ng Kalaw, yan. Bababa ako ng Kalaw. Tapos maglalakad ako ng konti, papuntang ano, papasok ng Adamson University. Nung araw, no, 1990s. Hindi pa uso ang ano nun. Social media, wala pang cellphone nun. Usong laro pa nung araw na yun eh. Yung mga ano, no, taguan, yan, 1990s. Taguan, pero 80s ako eh, 80s ako, 80s ko naranasan yun, no. Tombang preso, tapunan lata. Yan, 90s ganun din, pero nung pagpasok na ng late 90s na, no, unti-unti nang lumalabas yung ano eh, mga technology, mga text, no, text, messenger, pero wala pang nung mga early 90s, oh, first late 90s tsaka early 20s. Diyan na lumalabas yung ano eh, no, yung wala pang camera yung cellphone eh, no. Ano lang yung text text ganun. Tapos sa lumabas na yung merong camera na cellphone, middle na yata. Uy, amoy ano ah. Amoy marijuana. Yan, nagmamariwana yung nakasalubong natin, ano. Yan, so sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ang marijuana rito sa Canada ay legal, no? Legal. Yan. Kahit sino yata pwedeng bumili, ano? Kahit na wala kang ano, reseta. Hindi ko alam yan. Pwede kayong mag-comment mga kainags, no? Kasi meron nag-comment dati, hanggang dito may marijuana. Pati yung isa rin yata nagmamariwana. Yung nakabisikleta nakasalubong natin. Yan kasi may marijuana talaga. So meron kasi nag-comment din dati, ano, sabi niya nung nag-comment na kahit sino raw pwedeng bumili ng marijuana rito sa Canada. Yan, kaya yung mga ano, meron pang isang nag-comment, kaya daw yung mga crimes dito sa Canada eh tumataas gawa nga raw ng dahil sa yung marijuana ay ginawang legal. Yan. Ginawang legal, no? Kaya sabi nila, pag napalitan daw yung prime minister natin ngayon, ano, si ano, actually ang prime minister natin ngayon ay si Trudeau. Yan yung prime minister natin. So nakadalawang termino na siya. So may mga lumalaban sa kanya, may mga kalaban siya kabilang party na kapag napalitan ang prime minister sa susunod na halalan, maraming ibabalik, maraming tatanggalin. Yan na nabalitaan ko na isa rin yung carbon tax, no, na nagpapahirap sa atin na nagbabayad ng carbon tax. Yan, malaki yung tax na yun mga kainags, ano. Carbon tax sa ano yata yun, sa kuryente, no, electric bill. Yan yun, isa sa mga nagpapahirap sa atin. Tatanggalin yun. Tapos sa yung mga firearms yata, kung hindi ako nagkakamali, ay ibabalik yung pistol at saka yung mga automatic rifles yan. Kasi nung panahon ni Trudeau, marami kasing crimes na ginagamit Yung mga kriminal gamit yung automatic rifle. Kaya isa yun sa mga dahilan kung bakit tinanggal yung automatic rifle. Lahat ng rifle dito sa Canada ay single. Single ano lang. Tik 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 tik, ganun lang. 'Di ba yung automatic rifle, yun yung isang kalabit mo lang, prrrr, hangga't hindi mo nire-release yung daliri mo, hindi hihinto yung pagputok ng rifle, ng baril. Katulad ng mga AR, yan. Yun, pagka tinanggal yon, bibili agad ako ng automatic rifle mga kainags, ano. Ah, hindi pala bibili, uutangin ko pala. Yan, kasi gusto kong collection yun eh. Gusto kong magkaroon ng automatic rifle. Tapos itong buwan na to, buwan ng February, buwan ng March mga kainags, ano, bago magtapos ang March, pupunta ako ng West Edmonton Mall. Gagamitin natin yung ating membership doon sa Wild West. Shooting tayo. Yan, syempre, sasama ko kayo syempre para malaman nyo rin kasi mas pinili ko na pumunta rito sa ano, magpa-member dito sa West Edmonton Mall. Malapit kasi sa lugar ko at very convenient ako. At kasi yung gun range ko dati mga kainags, ano, membership ko, malayo, 45 minutes ang biyahe. Pagkalayo-layo. Driving pa lang, biyahe pa lang, napapagod na ako. Halos isang oras papunta pa lang, no? Tapos yung ang nakakatakot pa doon, minsan mag-isa ka lang. Which is gusto ko naman yon, mag-isa ka lang kasi wala kang kaagaw sa gun range, no? Unlike pag weekends kasi, marami kang kasama roon, magulo. Minsan maghihintay ka pa para magkaroon ka ng spot. Yan, hindi katulad sa West Edmonton Mall, malapit lang. Tsaka doon natatakot kasi ako doon eh. Isolated area kasi yun, no, sa may Wabamun Gun Range. Isolated area. Kaya pag may pumunta sa'yo doon, nag-iisa ka lang, wala kang kalaban-laban. Kahit na sabihin mo may firearms ka, syempre. Hindi katulad sa West Edmonton Mall. Para sa akin, eh, very convenient. Tsaka komportable ako. Malapit lang eh. Hi, snowman oh. Snowman mga kainags oh. Ang cute. <laughs> Nakakatawa ah. Yan, so meron nagtatanong mga kainags ano, kung bakit daw tinakpan ko ng yelo tong ano, ng snow tong sasakyan. Yan ang bunsong prinsesa, no. Tinakpan ko ng snow. Ang reason ko kasi mga kainags ay tinatago ko yan sa mga magnanakaw para hindi makita ng mga magnanakaw na may kotse dito. Kaya tinabunan ko ng snow. Yan. Kaya sana nasagot ko yung tanong ano. Doon sa meron kasing isang nag-comment eh, no. Shoutout sa iyo ah. Maraming salamat. Sana maayos yung pagkakatanong ko.
<laughs> Saya. Gala muna natin to mga kainags, ano? Si Saya. Unahin muna natin si Saya. Hello baby. How are you baby? Let's go. Let's go. Good girl. Good girl. Excited, eh? Good girl. Alam nyo mga kainags, ano, yung pagkakaroon ng aso rito sa Canada. Ano? Hindi basta-basta, ano? Buti na lang eh nung time na ginusto namin magkaroon ng alagang aso, handa na kami. Kaya kasi kung doon sa mga hindi nakakaalam, magastos, magastos to mga kainags. Siyempre, yung pagkain ito, 'di ba? Bibili ka pa ng treats, yan. Tapos lagi ko nga binabanggit sa vlog natin ng mga nakaraan, every week, $30 yung ginagastos ni Mahal na Reyna para sa treats. Yan ang mga aso natin, ano? Dalawa sila. Tapos sa pagkain, yan. Tsaka ano pa yan, yung iba kumukuha ng insurance para sa mga aso mga kainags, ano, kung sakali magkasakit. Tapos yung iba, katulad si Sayon, pinakapon natin yun, di ba? Kailangan kasi ikapon yun eh, kasi sabi nila, para daw sa health ni Sayon. O, kaya pinakapon namin, so ang ginastos ng panganay na prinsesa doon, nasa 500 plus yata. Pakapon lang yun mga kainags, ha. Operation kasi yun eh, no? So hindi siya sagot ng ano, no, ng Canada, no? Pag mga hayop, hindi sagot ng Canada yung medical ng mga hayop. Talagang owner's expense. Magastos tsaka madumi. Madumi yung bahay mo, syempre. Kaya dapat pagka gusto mo mag-alaga ng aso, handa ka talaga. Tsaka dapat tama yung sinasabi nyo, mag-research talaga kayo. Kasi may mga case dito sa Canada na akala nila masaya magkaroon ng alagang aso. Masaya kung sa masaya, ano? Kung handa ka na talaga, kung talagang willing ka ng <laughs> mag-ano ng another responsibility. Yan, kasi yung iba rito, may mga kaso rito na gustong-gusto nila mag-alaga ng aso. Excited. Pero nung nandun na sa loob ng bahay nila yung aso nila, eh nandun na. Namumroblema na sila mga kainags, ano? Namumroblema na sila na lilinisin yung dumi ng aso, yung ihi ng aso sa loob ng bahay nila. Tsaka syempre yung gastos, doon na nila na-realize. Ayun, kaya yung iba, nabibigla mga kainags, ano, nabibigla sila sa pag-alaga ng aso. Yung iba, sinasabi nila eh, naku, grabe naman pala yung pag-aalaga ng aso, magastos pala. Sa pagkain pa lang, magastos na raw. Abay talagang magastos. Especially pag malalaki ang mga aso mo, malalakas kumain yan. Magastos talaga yan. Kaya yung iba, ang ginagawa nila pag nabibigla na sila sa mga gastusin, pinamimigay na nila yung mga aso nila sa iba. Oo, kasi ano to mga kainags, ano, gastos talaga to. Yung iba, sabi nila, akala ko yung pag-alaga ng aso parang aska lang. Hayaan mo lang dyan. <laughs> <laughs> Yeah, marami akong na-encounter sa ganyan mga kainags, ano. Ah, yun, hindi ganun, ano. Yan doon sa mga gusto mag-alaga, no, ng aso, yung mga wala pang ideas, research muna. Yan, tapos yung iba naman, syempre yung iba, pag may mga maliliit kayong mga anak, so mahirapan kayo pag meron pa kayong aso. Pero yung iba naman, hindi naman nahihirapan eh. Yung mga sanay na rin talaga, no. Pero syempre pag first owner ka ng aso, kailangan kasi ng oras sa aso mga kainags. Hello? Ayan, kailangan kasi ng oras para sa mga aso mga kainags. Ano? Pag may mga maliliit kang bata, mga anak, medyo may konting hirap. Ayan. Saya, are you okay? Are you okay, buddy? Ah. Kawawa kasi yung aso mga kainags, ano, pag napabayaan nyo. Katulad nung halimbawa, eh, yung mga aso kailangan natin ilabas yan. Kailangan ng oras yan para ilabas. Yun, isa sa mga responsibilidad natin yun. Lalabas mo yan, papasyal mo yan. Kung wala kang oras sa ganon, kawawa yung mga aso. Kawawa sila. Tsaka isa yun sa mga nagiging cause ng pagiging madali ng buhay nila, no? Yung stress, depression, pag lagi nakakulong lang sa loob ng bahay natin. Kaya talaga dapat may oras ka sa aso. Kaya hindi ko naman sinasabing expert ako sa pag-aalaga ng aso mga kainags, ano? Yan, eh, napapansin ko lang din sa mga aso natin, no? Tsaka nagbabase din ako dun sa mga comment ng mga subscribers at viewers natin na mga talagang matagal lang nag-aalaga ng aso at mga breeder talaga ng aso. Yan. Kaya maraming salamat sa comments. Kahit pa paano ay may napupulot na aral. Ano saya? Haba na nalakad natin ha. Tsaka pagka dumumi sila, dadamputin mo yon. Pag dumumi sila sa backyard mo, dadamputin mo rin yon. Yan, pag ginagala mo sila tapos dumumi sila, dadamputin mo rin yon. Kaya meron akong plastic dito para sa dumi nila. Ayan, oh. Ayan. Yo, matrabaho, matrabaho mga kainags, ano, especially pag marami kang alagang aso. Ayan. Pero yung iba, yung mga mayayaman, nagha-hire sila ng ano, tao para igala yung kanilang mga aso, yung mga mayayaman. At saka actually ito, parang exercise ko na rin to mga kainags, ano, yung pinapasyal natin yung aso. Maraming benefits kasi naipapasyal natin yung mga aso natin. Na-exercise tayo. Lumalabas ang pawis natin sa katawan. Katulad ngayon, lumalabas na yung pawis ko. <sighs> Paglalakad. Saya.
Yan, tsaka maraming sisirain gamit. <laughs> Pambihira pag first time owner kayo. Hindi pa tayo masyado marunong sa pag-handle ng mga aso. No? Naku, maraming sisirain gamit mga kainags. Mga sopa, sapatos. <laughs> Pero doon sa mga matatagal na, yung mga breeder, marurunong na. Yan, natuturuan nila yung mga aso nila. Kahit tuta pa yan. Na huwag magngat-ngat, ano. Mga huwag manira ng mga gamit. Yan, pero sa ating mga katulad ko na first time owner ng mga aso, nako, yung daming sinirang sopa nito mga kainags, pati sapatos. Lalo na to si Saya, no? Ay, ito si Sayon. Yan. Pero si Saya mga kainags, hindi masyado. Hindi masyado. Siguro nung dumating siya sa bahay kasi 3 months, you know? 3 months. Hindi siya masyado nagngangat-ngat. Hindi, hindi. Okay, mas kay Sayon, talagang grabe. Sayon. Di ba, baby boy? Oh my God, $1.47, ano? Gasolina ngayon. Almost $1.50 mga kainags. Mahal. Mahal ang regular na gasolina. Ayan, no? Kita nyo? Mahal, no? Oh my God. Grabe. <laughs> Tara, wala. No choice tayo kundi magpagasolina, no? Mahal. Grabe, pinagasolina ko lang ngayon 40. Siguro ang papasok lang dyan ay mga nasa 30 liters lang mga kainags, ano? Mahal, grabe. Ah, sandali lang, pagasolina lang tayo mga kainags. Yan, so $40 ang pumasok na gasolina ay 27 liters mga kainags, ano? Yan, ayos na yan. At least nadagdagan natin yung gasolina natin. Kesa naman na kung kailan wala nang gasolina, saka tayo matataranta magpagasolina, ano? So by the way mga kainags, ano, may share ko nga lang pala, no. Naalala nyo dati binabanggit ko, 'di ba, yung mga binibili ko sa mga fast food, mga gasolina, mga pag nag-grocery kami, lahat yung kinukuha ko yung resibo kasi i-file ko sa income tax, ano. So lahat yon magmula nung January 2023 hanggang December 20, nung November lang, kasi nung December wala ako sa Canada, no, nasa Pilipinas ako nung December. Yun. January 2023 hanggang November 2023, final ko yun sa income tax mga kainags, ano. Tapos sa dumating na yung result, sabi nung nag-ano sa akin, nung nag-compute ng income tax ko, hindi raw kasama yung ano, yung mga binibili sa fast food, mga resibo sa damit, yung mga binibili natin na kung ano-ano sa grocery, di ba humingi ako ng resibo lagi niyan. So lahat 'yun, lahat ng resibo final ko mga kainags. So tapos sabi sa akin nung nag-compute nga, nung ipinasa niya sa gobyerno ng Canada, yung tax, yung file, yung income tax ko, bumalik yung ano, yung mga resibo at sinabi dun sa sulat na hindi qualified yung mga resibo na binigay ko.
Hindi daw qualified. Tapos, yung gasolina, yung mga resibo sa gasolina, pwede raw mga kainags, ano? Pwede raw. Ah, sa YouTuber, sa YouTuber, ayan. Siguro yung ibang mga sa fast food na resibo, pwede sa ibang mga nagpa-file ng income tax. Pero yung sa akin, in my side, based on my doon sa sabi nung nag ano sa akin, nung nag-compute, hindi raw kasama yung mga sa grocery, yan, hindi raw kasama. So tama yung may mga nag-comment dati na hindi rin daw talaga kasama yung sa grocery kasi daw personal yon. So sinubukan ko lang mga kainags, ano, kasi syempre base na rin doon sa aking mga naririnig, yan. Tapos yun nga, sa mga fast food hindi rin daw kasama, yan. Kaya yung sa gasolina, pag nagpapagasolina tayo, yun, inaano ko yun. Iniipon ko ngayon. So yung mga grocery wala na, hindi ko na iniipon ngayon, no? Tapon na. So tapos ang binayaran ko, kasi ang dami kong resibo mga kainags, ano. Ang binayaran ko, dalawa kasing T4, no? T4 ko sa trabaho, sa Gordon Foods, at saka T4 ko sa YouTube. So bali, ang binayaran ko sa pagpapakompute ng tax ay nasa $350. So malaki, di ba? Pero may makukuha pa raw ako. Yun naman ang kagandahan doon, may makukuha ako. Ah, yun, tunaw na ang mga snow. Oh, yung tatapakan natin, baka madulas tayo. So tara mga kainags, ano? Coffee muna tayo dito sa ano, sa MW. Gusto ko kasi yung kape rito eh, no? Medyo matapang. Yan. Tsaka gusto ko rin tumambay. Pahinga lang muna, napagod ako sa pagpasyal natin sa mga aso natin kanina. Ah, so yan mga kainags, ano, nako, ang sarap ng kape. Ibang klaseng kape. Ah. Tapos sa nga pala mga kainags, ano, mayroon ako naalala, no? Meron na naman akong ikikwento sa inyo, no? At meron nga palang karamihan sa mga restaurant, karamihan sa mga tindahan mga kainags. May mga ano sila, no? May mga empleyado silang mga special. Special. Kasi naalala ko rin dati nung nagtrabaho ako sa AMW, sa Spruce Grove, meron kaming kasama doon, ano, special siya. Siguro ang edad niya no nasa 50 years old na. Ano siya, special siya, pero ano naman, malambing naman, malambing, babae. Tapos sa iba pa, sa ibang mga restaurant, meron din ako napapansin na ganun mga kainags, ano, mga special na empleyado. Ibig sabihin na special doon sa mga hindi nakakaalam, yun yung ano, yung parang special nga, parang special child ganun. Pero matino naman, matino naman, matino. Tapos merong iba naman, katulad yung sa Home Depot na pinupuntahan natin, may napansin ako doon, ano, merong ano doon, naka-wheelchair lang mga kainags. Naka-wheelchair siya, pero maayos naman siya, yun, tatrabaho siya. Tapos meron pang isa doon, talagang parang ano na, no, hindi niya na maigalaw yung ulo niya. Parang ano lang, yung parang ganun-ganon lang siya, oh. Tapos ang nagsasalita lang siya, welcome to Home Depot. Ganun lang mga kainags, ano. Pero naka-uniform siya ng ano, no? Naka-uniform siya ng Home Depot, tapos may ID siya. Pero naka-wheelchair siya, tapos nakaganon lang siya.
Welcome to MD po. Ganun lang yung trabaho niya, mga kainags, ano. Tapos marami pa ako napapansin. Siguro dito sa mga kababayan natin na nandito sa Canada, no, baka napapansin nyo rin yan. Or baka sa trabaho nyo, meron din kayong kasama na ganyan, yung parang mga special or yung mga baldado na nagtatrabaho pa rin. So yun ang kagandahan dito sa Canada, mga kainags, ano, walang discrimination pagdating sa trabaho. Kahit na <clears throat> meron kang kapansanan or medyo may special ka, something sa'yo, talagang inaano ka pa rin nila, no? Tinatanggap ka pa rin nila, no? At least isang tao sa isang tindahan yata, ganun eh, no? Tapos katulad sa amin, mga kainags, sa trabaho namin, meron din kaming ano kasama sa trabaho, no? Medyo retarded din ng konti, parang special din, ano. Lalaki siya, lalaki. Matangkad yun eh, matangkad. Tapos sayang, gwapo siya, tsaka malakas ang dating, mga kainags. Kaya lang medyo may konting tama sa ulo eh. Tapos natatakot nga yung mga kasama niya sa kanya kasi nagsasalita minsan mag-isa, lalo na pag uwian. Natatakot, nagsasalita mag-isa, mga kainags, no? Tapos tumatawa pa mag-isa. Nasayang lang, gwapo eh, gwapo pa naman, ano, tangkad pa naman. Kaya lang wala eh, ganun talaga, no? Pero syempre hindi ko naman sinasabing porke may special siya, something sa kanya eh, 'di ba? Eh, at least as long as hindi siya nananakit ng tao, hindi siya nananapak ng kapwa niya, 'di ba? At hindi ano, yun nga, isa pa yun, mayabang din yung tao niya kahit may pagka-special eh. <clears throat> Actually, meron nga akong picture niya, mga kainags, ano? Papakita ko na sa inyo para malaman niyo kung sino siya. Ito siya, oh. Yan, oh. Yan yun, oh. May sayad sa ulo yan eh. <laughs> Hindi, mga kainags. Joke lang, mga kainags, ha? Joke lang, ha? Joke lang, ha? <laughs> Pero mga kainags, yung sinasabi ko na mga special na empleyado sa mga trabaho, totoo yun, mga kainags, totoo yun. Meron. Pero hindi naman lahat ng employer ay nag-hire ng mga may special. Karamihan sa mga employer nag-hire sila ng ganun. Which is nakakatuwa kasi syempre hindi nila binibigyan ng binibigyan nila ng pag-asa yung mga special or yung mga baldado na sa akala natin wala nang pag-asang makapagtrabaho. Yun. So mga kainags, joke lang yun ah. <laughs> Yung ano, yung sinasabi ko ah. Pero sa amin wala. <laughs> Walang retarded doon. Hindi, marami rin, marami mga retarded doon eh. Minsan maiinit ang ulo. <laughs> Yung ibang lahi ah. Ibang lahi, maiinit ang ulo doon, mga kainags, ano. Minsan papasok pa lang mga simangot na nakagano na oh. Iba kasi sila eh, no. Kasi maaga sila naging independent eh, no. Eh, meron din naman, may mga nakasimangot din doon, pagpasok pa lang gano'n, no. Kasi iniisip, syempre, iniisip din yung mga babayarin, gano'n. Eh, kulang, walang overtime ngayon, mga kainags, eh, mahirap na. Kaya minsan napapasok pa lang nakasimangot na gano'n, no? Lalo na pag nakita ko, talagang nakasimangot na gano'n, mga kainags. <laughs> Hindi, joke lang mga kainags ha. Joke lang yun ha. Kasi mga kasama ko sa trabaho, joke lang yun ha. Baka mamaya pagtulungan nyo ako, pambihira no. So mga kainags ano, hanggang dito na lang yung ano ko, hanggang dito na lang yung vlog ko ano. At maraming maraming salamat sa pagsama. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like and leave your comments. At sa mga baguhan, don't forget to subscribe and click the bell button. Thank you very much. Hanggang sa muli.